Luto tayo ng palutang. O, diba? Pangpabuena sa New Year. Mm. Diba? Binilot ko na. Nag, nag, ano uli, dumikit sa plato. Bilutin uli natin. Ilang minuto na lang. New Year na. O, diba? Yehey! Meron tayong palutang. Sarap! Nilagyan ko yan ng mais para madilaw. Five minutes to go. New Year na dito sa amin. Sipunin pa rin ako. New Year na. Yan, o, oh, tatlo na lang. Bilot. Tchadan! O, diba? Tapos, lalagyan natin ng gata. Para mas masarap ang ating palutang. O, diba? Sayang yung gata. Saidin natin. Ayan. Siyempre, lalagyan natin ng milk. Wait, kuha tayo ng milk sa ref. Tchadan! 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 Ang ating Bena milk. Kasi konti lang nilagay kong gata, kaya dadagdagan natin ng milk para creamy. O, diba? Creamy. Ang ating palutang. Yellow. Mm, yummy. Mm. Diba?
Sarap. Fresh milk nilagay ko para ano. Yummy! Mm. Palutang with corn. Pampa, ano yung corn. Pampakulay. Yummy!